Kamusta, mga kapisot? Kamusta mga followers nako dyan, nga solid mga followers? Shout out dyan na kanyo mga followers. Okay, kabalo mo unsa ni siya, mga kapisot? Amo ni siya ang mga gulay nga akong lutuon karon, mga kapisot. Ato ni siyang gataan, mga kapisot.
Natay alagbati, udlot sa kalabasa, tapos kalabasa, natay mga lamas, kamatis, sibuyas, o mga okra, green chili, sibuyas dahon. Naa pod tay diso sang batong. Naa pod tay mga batong. So, what's this?
Og karon, mga kapisot, maggata ta, mga kapisot. Ato ning kumusan, mga kapisot, kay para wala nang sapal ni, mga kapisot, para isagol nato sa ato nga paggata, mga kapisot. Mo ni siya ang niyog, mga kapisot, gikumot-kumutan ng mga kapisot. Og nagluto po dahil tag isda, mga kapisot, para isagol nato, mga kapisot, kay lami kay ni siya, mga kapisot. Og ilunod na nato ang lamas nato, mga kapisot. Og mao na ni siya ang ato nga gata, mga kapisot. Ug diri ra tama nato nga video, mga kapisot, kay nalubat ang cellphone.